Dati yung panahon, dadami din yan. Wala yung ice cream to, nakakapaluha. Good day sa inyo mga ropa! So, summer na nga dito mga ropa sa Korea. Siyempre mainit na rin. So, sarap kayo mag-ice cream mga ropa, no? Kain tayo ng yung ice cream stick lang mga ropa, para mura-mura lang. <laughs> Para hindi ka mapapamura sa mahal. Di, mura lang din naman dito kahit yung mga ice cream na nasa cup. So, dyan ako malimit nabili. Yun oh, kinubos pa ano. Yan, dyan ako nag-grocery mga ropa. So, hanap na tayo ng ice cream o ice cream stick. Kung mura-mura naman yung ice cream sa cup, bili rin tayo. Tikman natin. Siyempre, tawid tayo sa pedestrian lane mga ropa para kung sakali mababangga tayo. Hindi, wag naman. May bayad ka pala bangga ka mga ropa. <laughs> Diretso ko lang. Pasok tayo. Tayo ng basket. Alam dahil bibilin, no? Kunti naman bibilin. Hanap na tayo ng ice cream stick. Karne naman to. Mga frozen food. Saan ba ice cream? Magumogo. Mga ropa, oh. Tutong, no? Tutong na kanin yan mga ropa. Tutong na kanin yan mga ropa. Binibenta yun dito mga ropa. Yun, oh. Ano to? Ito mga ropa, mga ano, ice cream, oh. Ano, mukhang masarap ng laki. Maliit lang mga ropa. Yun. Strawberry flavor mga ropa. Ito naman mga yellow na to mga ropa. Ay, iba. Mura lang to. 500. Okay na yun mga ropa. Ayos na. At yun mga ropa, wala ka tayo mahanapan na pwesto. Dito na lang tayo sa bakanting <laughs> lote mga ropa. Ito una natin try kasi mabilis lumambot to eh. Kain tayo mga ropa.
Ano ba itong stick? Parang pino natatanggal ilalim niya. Ito. Tanggal natin mga ropa. Oh, sabi ko. Nandito pala yung ano niya, yung pinaka niya, kutsara niya. Iyan, napesa tayo. Yan. Tambay-tambay lang sa kanto-kanto. Ito flavor strawberry mga ropa. Nasa pinsa kaya ako mga ropa, makakain ko pa to. Sana naman makakain ko pa tumagot to, no? Dalawa ka binili ko mga ropa. Gusto lang mapwesto yung mga cellphone mo. Hindi naman ako, di ba? Ayos naman gupit ko. May vlog ko nga ito mga ropa yung pagpagupit ko. Ayos naman, di ba? Kaso nga hindi pumayag talaga yung ano, yung parolista na mag-video ko habang nagupitan. Sarap mga ropa. Asim-asim pagka yung nahalo yung strawberry. May dilaw siya tsaka may white. So magsasama na ito mga ropa. Pero May pa lang. So mag-start pa lang siya ng ano, ng last week ng May mga ropa. So talagang titinira init yan. Ngayon parang mag-uulan-ulan na yan. Start na mag-uulan yan. Hanggang sa tumaas yung temperature. Iinit na. Video-video lang mga ropa. Di ba? Malay mo, one day, di pa nanonood sa atin. Minsan nakakapanghinaan rin ng loob. Minsan nakakapanghinaan. Minsan, kasi mga video wala nanonood. Pero, darating yan. Hindi ko alam kung ano yun na masyado ba na ito sa ano yung YouTube channel ko kasi nanonood, 5, 2 nga, minsan nga. Na 24 hours, wala nanonood. Ay, tiyaga-tiyaga lang, meron din yan. Madami din mga nanonood yan. Diba? Bigla lang emotional, no? Ay, dadami din yan, mga ropa. Wala lang kasi minsan, diba? Gawa ng video pero wala nanonood. Pero, wala tiyaga lang yung mga ropa. Dating panahon, dadami din yan. Wala yung ice cream to nakakapaluha. Isa na mga ropa, isa naman.
Siyempre, takpan mo yan mga ropa. Yan. Para may pag tinapon mo, di ba? Sama-sama na siya. Ito naman yung ice cream stick mga ropa. Masarap. Ito yung pinaka-favorite sa lahat mga ropa. Gusto ko sa lahat to. Bukod sa masarap na, ito pa yung pinakamura mga ropa. Malambot na nga siya gusto. Hindi ako bibili ng ice cream mga ropa. Nagiging emotional ako eh. Hello. Luwa. May pusa. Pusang ano, mga pusang kalye. Ito yung pinaka-favorite sa lahat ng ice cream dito mga ropa. Sarap na, pinakamura pa. Nasa obe ko lang siya mga ropa. O yung 500 na coin dito sa Korea. Ming! Pusa yun mga ropa. Yun o. Ming! Yun o. Ang cute ng pusa. Oh, labo na. Yun, Ming! Oh, gawa matama sa mukha. Kawawa naman. Kawawa yung pusa, may tama sa mukha, no? Ming! Grabe siguro pusa. Putang ko, tawag na tawag to ah. <laughs> Ming, oh, konti na lang. Ayun na. Oh, snabero. Yung finish na mga ropa. Sa mga bago sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-subscribe. At pindutin naman yung bell button para ma-notify ka sa mga video na ilalabas ko mga ropa. So sa mga kapwa ko OFW dyan, stay safe. Ingat kayo palagi mga ropa. Bye-bye!